Ayaw ba umandar ang motor nyo? Na kahit anong padyak, ayaw mag-start? Ganito lang ang gawin nyo. Check nyo yung spark plug kung may kuryente. Kung may kuryente naman, balik nyo lang ito at linisan. Kung hindi pa rin umandar, subukan nyo buksan yung tangke. Check nyo kung mayroong tubig. Gaya nito. Ayan mga katoda ko, nakikita nyo may tubig sa loob. Ayan o. Tubig yan, may tubig. Nahati yung gasolina. Ayan, hindi nakapokus. Dito yan dumadaan, oh. Tanggalin lang ang gasolina at palitan ng bago. At ayan na, umandar na. Yun lang ang problema. At kung nagustuhan nyo ang video na to, paki-like and share para hindi na mahirapan ang katoda natin.